So, hanggang dito lang mga cute, no? Huwag niyo kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel, Rod King TV. O, di ba?
Okay.
I love you all. Mwah! Wah! Hello mga cute. So mga cute, no? Manawagan lang ko sa mga tanang babae nga dugay na nga wala mabunali sa ilahang mga partner.
Sana all.
Ay lang mo kaguol mga cute. Niara ko dere. Andam nga mabunal ninyo. Wah! Bunal-bunal lang tamong wayo sa akong bunal.
Ayoko! Ayoko! Bata pa ko.
Araw di na mo tagam inyong kalangas. Wah! So hanggang dito lang mga cute. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Mwah! Oh, Ginoo ko. Hello mga cute. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Oh, diba? Sa may mga balita diha mga cute, no? Ni ata karon dire mga cute, nagulat sa bus, pinalingkod lang sa bugoy. Ata question mga cute kay. Tiyan ako na ingon naman tiyan og tiyan. Oh. Ana ra mga cute, no? Nagulat na ta sa bus ani. So na may mga katikaran sa inyong kinabuhi diha mga cute. Oh, paitag kinabuhi ah. Laay kayo mga cute. Laay pa kayo. Apoy pamangitag sapi. Wa pag uyab.
Sana all.
Sus, pabida. Gidaginon tigmay sa malas mga cute. So, hanggang dito lang mga cute, no? Huwag niyo kalimutan paki-like and subscribe sa ating munting channel, Rod King TV. O, di ba? I love you all. Mwah! Wah!